So ayan mga idol, alam niyo ba, natutuwa lang ako. Kasi habang papauwi tayo mga idol, may dadaanan akong mga marites. <laughs> Alam niyo ba, parang gusto pa rin nilang i-double yung effort nila. Di ba pag nagtrabaho ka, double pay daw? Yung mga marites. <laughs> Double ang effort para sa pakikialam ng buhay ng may buhay. <laughs> Ah, Diyos ko, marites. At alam nyo ba, napansin ko lang, hindi nakikimarites, habang dumadaan ako, pansin ko, napakaliit nung bunganga niya, pero ang bilis, ang bilis talaga magsalita kasi nga may mga kausap siyang ano, para bang nagmamagaling siya na siya ay isang dakilang marites. <laughs> Yay! Kung trabaho siguro baka naka-double pay pa siya. Hindi eh, nakikipagchismisan lang eh, nasa tabi-tabi lang eh. Tapos, ang bilis talaga ng galaw ng nguso niya eh. Ang liit-liit pa man din ng nguso, pero ang bilis talagang gumalaw. <laughs> So ayan, shout out sa mga dakilang marites. Sana ay tigilan nyo na yan. <laughs> Huwag na kayong makialam sa buhay ng may buhay. Kasi yung buhay nyo nga, hindi nyo rin naman naiayos. Eh, yung buhay ng may buhay, huwag nyo nang pakialaman, okay? <laughs> So, tigilan nyo na yan para naman yung mga tao na wala rin namang ambag sa buhay nyo, na pilit nyong pinakikialaman, ay maging maayos ang kanilang mga galaw, mga hangarin sa araw-araw na kanilang hinahangad. Yung galawang may pag-asa, hindi yung pag-asa na makipag-away pa sa inyo. Okay? Kasi ano yan eh, pag nakialam ka sa buhay ng may buhay, tingnan mo muna yung sarili mong buhay. Kung may pagkakaiba ba siya doon sa pinakikialaman mo. Kung angat ka man, aba, magpasalamat ka, nakaangat ka sa kanya. Huwag mo na siyang pakialaman, okay? Intindihin mo yung sarili mong buhay. Yun ang pinakamahalaga. Kasi kung patuloy kang makikialam sa buhay ng may buhay, eh wala ka namang ambag sa buhay nila. Wala rin silbi yan. Kaya, ikaw, Iayos mo muna yung buhay mo bago ka makialam sa buhay ng may buhay. Kasi nga, wala ka namang ambag sa buhay nila.
Huh?